Hello! Good day guys! For today's video, magluluto ako ng tinola guys. Ako'y namimili niyan sa palengke. Ay, hindi pala. <laughs> Yung pamangkin ko pala. At ako ang magluluto yan guys. Ayan. Ay, inaano ko na yung malunggay. Tinatanggal ko na yung mga dahon. Um, yung isda na yan, di ko alam kung anong tawag dyan sa Tagalog. Medyo hindi ko kilala gaano yung mga isda guys. Basta kung pwede tinula, edi tulahin. Ano guys. Mas gusto ko dyan magbili sa kanila ng mga magluluto ng tinola guys sa kapatid ko dahil ano lang eh, malapit lang yung ano, bilihan. Tsaka mga magaganda silang panindang sariwa. Tsaka patag pang daan. <laughs> Hindi ako tinatamad doon magbibili sa palengke guys. Tsaka may kalapitan lang din. Kaya ayan, sinisipag ako. Ako ang magluluto niyan guys. Habang pinipitas ko, kailangan ko ng mai-content yan. Char. Tinatanggal ko pala yung mga dahon ng malunggay. And then, ayan na naman. Maraming gulay dong mapagpilian. At saka may mga tali silang tiglilima. Mas maganda kasi yung ganun para makarami ka ng iba't ibang gulay kaysa yung tigsasampo kung ilan yung bibilihin mo. Sa twenty pesos, dalawang klase lang. Eh kung may tiglilima, o di makaapat ka na klase, o di ba? Sana ganun yung ibang mindset, char. Kasi doon meron ako na ano, may mindset sila <laughs> sa negosyo. Ano, nano nila yung kakayanan lang ng tao. So, yun, nagustuhan ko dahil mahal naman talagang bilihin sa ngayon. Kaya, ayan. O, di ba, nakailang klase yan dahil sa halagang kahit sabing thirty pesos o ilang klase na yung mabibili mo ng gulay, at least masari-sari yung maihalo mo sa tinola. Tapos, sariwa pa yung mga gulay nila yan guys dahil galing pa sa mga garden. Hindi, parang direct yata yan, hindi dumadaan kung sa iba't ibang ano, basta parang ano lang, ay bundok kasi doong banda, kaya ayan, mga bagong pitas lang talaga yung ano nila, mga panindang gulay. So ayan na guys, pasensya na guys ha, marami hugasin dahil hindi sa amin yan at ako'y nakigala lang dyan. <laughs> Ayan, hihiwain na natin yung mga pangrekado yan guys. Sibuyas, luya, um, ano pa, kamatis.
Yan na guys. Tinulungan ko lang kasi yung pamangkin ko dyan. Ayan, asinan natin yung isda. Ano, anong, ay, ah, matambaka. Matambaka palang isda na yan guys. So, lagyan ko na siya ng asin. Na, i-ready ko na yung mga rekado yan guys. Bahagard ang face ko. Ayan, papakulo na ko yan guys. Wala pang tanglad, kaya kuha tayo ng tanglad. Ayan. Yun, maganda roon kasi may tanglad palagi yan guys. Ayan. O, diba? Ganon. Ganyan gagawin. Basta tinola talaga. Hindi ko ta- hindi talaga pwedeng walang tanglad. Mas masarap kasi, mas may ibang aroma kasi yung tanglad, parang dagdag panlasa sa sabaw. At saka yung amoy, o, diba? Tapos kamatis pa yan guys. O. Mas lalong malinamnam ang sabaw niyan. Gamot sa mga overhang. Char. <laughs> Overhang talagang over yarn. Kaya yan. Kaya siguro ganar nagtinola siya. Char. <laughs> Ayan guys. Hihiwa pa tayo sa mga kamatis guys ha. Pagpasensyahan mo ng kalat ko dyan. Ayan. Ready na ang aking mga pangrekado para sa tinola. Yum, yum, yum yan. Pag maluto, ayan. Ayan na guys. Nilagay ko na ang luya at saka pahuli ko muna yung kamatis at sibuyas. Luya lang yun at saka tanglad para mo ano yung katas niyan. Amoy ng tanglad. Um, tanggal ng langsa. O, diba? Sunod na natin yan para maluto niyan. Dahil ang isda madaling maluto lang yan. Isang kulo na luto na yan. Yan. Pakuluin ko muna yan guys. May, may, ayan na. O, ilagay na natin ang isdang matambaka. Diba? Kahit unti-unti lang, basta may tinola, ulam na. Sabaw yun. Ayan, o, diba? Dagda, lagyan natin magic sarap. Ano pa ilalagay natin dyan? Asin pala. Tsaka asin. Minsan pag ako magtitinola yan guys, lagyan ko ng ano, konting suka, isang kutsara. Para ano kasi pag halimbawa hindi maubos, kinabukasan, hindi daw mapapanis. Yan kasi natutunan ko sa mga nagtitinda ng restaurant, sa restaurant, mga maliit na restaurant, yun. Yan ang ginagawa nila. Eh, si dati, nagtutulong-tulong ako niyan guys.
Ayan, malapit na yan guys. Makakahigop na tayo ng sabaw with gulay. Excited ako niyan dahil alam na this. <laughs> Napasalang sa birthdayhan. Char. <laughs> Kaya nagporsiging nagtinola. Ayan, sarap. Tikim-tikim din pag may time. Ayan, dagdagan natin yan ang asin guys. Ayan. Yung asin kasi nila doon, ano, yung malalaki, ako nasanayan kong iodized salt kasi mas madali kasi malusaw eh. O, diba yan guys? O, luto na. Ayan. Excited, takam na takam na sa sabaw. Alam mo na yan guys. Hihigupin ko na yarn nang matanggal ang ating mga amats. <laughs> O, diba? May pa, ano pang gulay. O. Ayan, sarap na yan guys. Thank you for watching. Malinamnam ang aking tinolang isda. Ayan, higop na tayo guys. O, diba? Mainit pa yan. <laughs> O, diba? Haggard ang face. Hindi pa yan nakaligo. <laughs> Aga-aga pa kasi guys. Ayan, haggard ang face. O, diba? Banat, sige. Inom, para tanggal ang amats. Thank you for watching.